Kay Christmas season na, napanglantawan ang pagdagsa sa mga tao nga mag-shopping.
Mga sidewalk vendor sa Talisay City gisiguro nga di makabalda. Ini ang report ni Femery Dumabo.
Sama na lang niining mamaligya og prutas dinhi sa sidewalk duol sa terminal sa mga sakyanan sa Barangay Tabunok. Ilang giangkon nga sa una na occupy na gyud nila ang tibuok sidewalk. Apan sukad sa miaging semana, misibog na sila aron di mapapahawa.
Sina nga pakwag usa ka line. So amo nang gikwag usa ka line, ma'am. Mo na siya. Oh. Amo na siyang gitupong ana diha, ma'am. Kita ka ana. Amo na siyang gitupong. Oh.
So kung unsa ilang makon, mamandam ra mo mosunod.
Oh. Ana jud, ma'am, sunod na lang mi ni sir. Pero napakiluoy mi, ma'am, kay wa man may laing choice nga ari ra mi nabuhi. Since twenty years kam twenty years na.
Pwede ra oh, pwede ra gyapon mi moatras. Kay sud man mi sa INSO kay nya nananghid man mi sa tagiya, naa man mi authorization gikan sa sa INSO. Wala mi problema kay kuan man mi kato ra sa pikas. Yari naman mi ngari.
Matod ni Joy Tumulak, Pangulo sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority, nga gisugdan na nila ang pagpakigtagbo sa mga fruit vendors. Sunod semana, tigumo na nila ang mukapin sa singkwenta ka mga sidewalk vendors sa business district sa Barangay Bulacao ug Tabunok. Usa sa gisiguro nga di makabalda ug makahatag og peligro sa mga tawo. Kay tungod sa mga sidewalk vendors, pipila sa mga pedestrian. Sa agianan na sa sakyanan maglakaw.
Expected man nga kung Christmas season, uh, managhan ang kining manuroy sa atong mga sidewalk, manuroy sa atong mga kadalanan, moagi sa atong kadalanan. So mao na nga amo sa lang ipatawag ang mga sidewalk vendors aron mapangayuan namo sila og tabang, uh, pinaagi na sa paghinlo sa atong mga daan, paghinlo sa atong mga sidewalk.
Dugang ni Tumulak nga lakip sa ilang ihangyo sa mga sidewalk vendors ang mutabang alang sa peace and order. Sama na lang sa pag-ila sa mga posibleng mudagsa nga mga snatcher ning Christmas season.
Mutabang pod sila pagbantay, uh, simbako og duna sila makit-an nga nakuutan or ma-identify nila ang mga suspect, so makatabang pod sila ngadto sa atong kapulisan.
Haduol sa mga sidewalk vendors, makita ra usab ang daghang mga traffic enforcers nagiya sa mga sakyanan o mga taong mulabang. Uban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.